Does digitalization and technology play a vital role?
Yes po. Ang napaka-importante po ang digitalization po natin at gusto po natin na sabihin din po sa ating mga mamamayan na ang MARINA ay currently embarking into a massive digitalization and automation of its services. Sa katunayan po, ang ating mga seafarers, hindi na nila kailangan pong pumunta dito sa MARINA para mag-file po ng kanilang mga applications. So they can file at the comfort of their homes. Iproprocess po ng MARINA ang kanilang applications. Then, ang system po natin magsasabi po sa kanila kung na-approve o na-disapprove ang kanilang applications, at kung na-approve, magbibigay na po ng QR code o yung code para pupunta na po sila sa mga payment centers, and actually sa cellphone, pwede na po sila magbayad ng kanilang mga applications via GCash. At pag na-approve na po ang kanilang applications, pupunta na po sa kanilang mga accounts ang kanilang applications at ipiprint na rin po nila, at ang mga applications po natin ay QR coded. At the same time, within the year, magkakaroon na po tayo ng yung sinasabi po natin na blockchain, which blockchain certification system na i-cover po lahat ng mga applications po ng MARINA, buong Pilipinas po.